Yummy, sarap. Sarap niyan. Tamang-tama yan pagdating sa winter na food. Ayan. Ayan. Ayan na guys yung aking niluto. Yung fish. Ayan yung sa kanyang sabaw. Dadalhin ko sa aking friends. At doon ako magdi-dinner sa kanila. So, yung iba ititira ko dito sa amin para meron akong ulam for tomorrow. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Uh, today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko magluto ng uh, uh, fish na nilalagyan ko siya ng sabaw para para naman mas masarap kumain lalo pag ganitong winter dito sa Israel. I will show you guys. Guys, ito yung fish. Ito, binili ko to ng uh, forty-two shekel dito sa Israel. Ayan. Ang laki nito, napakalaking isda. Ayan. Ikakat ko siya ng siguro mga dalawang cut lang siya. Kasi, ayan guys. Depende kung ilan ang gusto mong hiwa, kung ilan kayo. Pero sa akin kasi, dalawa lang naman kami kakain ng aking friend. So, hinati ko siya into two pieces. Eh, uh, yeah, two pieces. Ayan. Ayan siya. Makikita nyo guys kung paano ko siya hiniwa. Ayan. So now guys, gagawin ko is, uh, magpapakulo ako ngayon ng tubig at ilalagay ko yung mga ingredients. I will show you guys. So now guys, ayan, makikita nyo may nilagay akong pot. Ganyan ang ginagamit namin dito sa Israel, lutuan. Ayan siya. Kuryente. So ngayon, ang gawin ko, imbes na lalagyan ko siya ng sabaw or water kaagad na pakuluan, mas mabuti siguro yung gagawin ko is mag-fry ko yung mga yung mga onion. So, ayan guys, ito yung oil. Ayan. Lagay lang ng konting oil. Hindi ko guys pinakita sa inyo kung ano yung mga ingredients ko. Ayan lang siya, very simple. Ayan, tomato, onion, and Ginger. Ayan, so, ayan. Tagal ko nang di nag-upload ng videos. So, yan, ito. Papakita ko sa inyo. Yan, mabilis to kasi mabilis uminit. Now, unahin natin ilagay yung eh, i-low fire natin yung ano, onion para mabango. Ayan. Pwede rin guys magpakulo na ng tubig, ilagay yung mga ingredients na ito. Kaso, I do it into different ways. Ganyan, para it smells good. So guys, hindi masyadong nakikita kasi ang aking stick, selfie stick ay maliit lang siya. Yan yung ginger. Saka, ayan, tomato. Wala kasi kaming malalaking tomato, kaya ginamit ko yung tomato na maliliit. Ayan siya. So, isunod natin ngayon guys yung fish. Ayun guys, sinunod ko na yung tilapia or fish na pagpa-fry ko ng onion. Ayan. Ayan. So, lalagyan natin ngayon ng salt. Wait lang guys, kasi ang aking stick. Lagyan natin ng salt. Black pepper. Black pepper. At i-low fire natin yung ating uh, fire. And then, let us let it cover into uh, five minutes para medyo lalong mabumango. Add ako ngayon ng bay leaves para lalo siyang bumango. Ayan. Hmm. I know it's it tastes good later. Like that. So, and I cover it again. Ngayon, kasi para mas mapabilis siya, ito yung dito sa Israel is, ito yung ginagamit namin na uh, for boiling the water. Hot na yan. Hot siya. Ayan siya guys. Yan, napakagandang gamitin yan dito.
Yan, and then I take out the lid. And i-add po natin yung ating hot water. Yan, hanggang sa lumebel dun sa fish. Yan siya. Oh my God, smells good. Imagine that. So yummy. Yan. Ngayon maya-maya guys, kailangan natin siya lutuin at mag-add din ako ng uh, vegetables. Yan. At parang lalong sumarap ang ating ang aking luto. Add ko siya ng uh, cabbage. Uh, i-add ko siya mamaya pagka naluto na para lalong uh, masustansya ang aking kinakain dito. Para naman meron tayong lakas sa pag-work. So, add ko siya ng vegetarian, ng uh, para sumarap. Ba? Kasi kailangan natin guys kumain ng masarap na pagkain or masustansya para tayo'y lumakas ang ating katawan kahit tayo nagkakaedad na. Ayan guys, tatanggalin ulit natin yung lid. Ayan siya. Oh. Umuusok siya ngayon. I-add natin yung ating cabbage. I cut the cabbage into a little bit bigger. Ayan. Ayan siya guys. Ay, nilagay ko lang sa kanyang ibabaw. Para habang naluluto yung aking fish sa inside ay meron akong kakainin mamaya na vegetable. Oh, ayan guys. Ayan, lulutuin lang natin yan for another ten minutes maybe. Ayan. Hmm. Na-cover na yung ating fish. Ayan. Cover. Ayan, ayan na guys yung aking niluto. Yung fish. Ayan yung sa kanyang sabaw. Dadalhin ko sa aking friends. At doon ako magdi-dinner sa kanila. So, yung iba ititira ko dito sa amin para meron akong ulam for tomorrow.
Yummy, sarap. Sarap niyan. Tamang-tama yan pagdating sa winter na food. Ayan.